Good day mga kabaro. Yan, mayroon na naman akong i-share sa inyo mga kabaro na limang pisong two thousand two mga kabaro. Yan, ang kakaiba siya mga kabaro. Yung two thousand two niya ay napakakapal. Yung scallop border niya, yung E dumikit na, yung B, yung R, halos ang Republika ng Pilipinas mga kabaro ay burado. Yan, no? Unlike dito sa common, tingnan niyo mga common mga kabaro. Yan, no? Napakagandang tingnan. Almost perfect ang two thousand two, yung Republika niya mga kabaro. Halos uh, napakaganda niyan tingnan. Yan, no? Yung border na, scallop border niya, napakaganda. Yan, no? Yan ang rare coins mga kabaro. Tingnan yung letter E niya, dumidikit sa scallop border. Yan, no? At napakakapal ng E. Samantalang ditong isa, oh, napakaganda pang tingnan. Yan. Yan ang ating rare coins mga kabaro na limang piso. Pagdating naman dito sa likod, halos pareho naman sila mga kabaro. Yan. Yan, halos pareho lang sila. Yan. Unlike dito sa obverse niya mga kabaro ay malaki ang pagkakaiba nila mga kabaro. Yan, oh. Pagkakaiba ng two thousand two nila at saka yung Republika ng Pilipinas mga kabaro. Yan. Yan, makikita nyo ang pagkakaiba nila. Yan, napakaganda ito. At sino may may gusto nito mga kabaro, yan, message na lang kayo sa akin. Yan. Kung sino may gusto niyan. Yan, napakagandang two thousand two na rare coins mga kabaro. Yan, ha. Napakaganda na. Pareho na naman sila. Yan, napakaganda. Yan. two thousand two. Yan. Napakaganda. Yan. Nakakaiba ang kanyang border. Yan. Common mga kabaro. Talang ito yung yan, oh, rare coins. Yan. Napakaganda niya. Sana ay nagustuhan nyo yung pinakita ko sa inyo mga kabaro.